So ano, oh, magsasabi lang kayo na isang word. Okay po. Five.
Ka, yung
Is this really the... Oh my God.
ayaw mo doon sa syudad, ah.
Ayaw mo doon sa tamang daan, ha? Gusto mo dito sa farm? One way kaya ito, paano pag may sumalubong na kalabaw? Paano pag may mga deer or squirrel?
Yung camel.
Camel? Oh my gosh!
Giraffe.
Giraffe!
Pupunta ba tayo sa Mount Sama?
Rhinoceros, T-Rex. Sigurado ba to? Pag ano pa man tayo mga magmamaliw ako.
Sabi niya turn right eh. Tama nga, kasi doon sa dapat na lilikuan namin doon eh. Doon tayo nakababa eh.
Parang private ano to eh.
Pero okay na yung Mount Sama.
Oh my gosh, it's so bangin. I think this is ano, best train, ano to?
Terrain.
Hindi, ano, training for ano, Baguio.
Training ground.
Because of the bangin. But the bangin is palayan. Oh my gosh.
Wow.
So where are you going to? Wala yatang way. Ay, paano yan?
Meron yan.
Hindi kasya. Grabe naman si nag-park. Kasya kaya? Wala yata dumadaan sa dito. Walang yan.
Kasha, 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 kasha.
Yan ba yun?
Straight ka daw sa instructions.
Oh my gosh, ba't tayo sa palayan? Oo, dali, palayan. Ay, di nga talaga, promise.
Turn right.
Fuck, shit.
Naglalabas ng oras para lumayo siya sa akin. Again, Kay and DJ Chris, hindi ako pwedeng mag-call sa kanya.
Ayan o, ano kasi yung, ayan, dyan daw nag-check-in. So, mainit masyado.
Destination.
Alam ko doon din ang parking eh. Check-in. Ako nag-check-in muna. Tapos kami.
So, syempre, may pa-dance number ang Las Casas Filipinas de Acuzar.
Then kinaumagahan, syempre, hindi namin palalampasin na pwede kaming mag-Filipiniana outfit and pictorial.
Ay, nga pala. Wait lang po. Bigyan ko lang kayo nito, ma'am.
Itatali mo siya.
Pwede lang. Lang, yan. Sige. Fierce. One, two. Ganun na konti. One, two. Smile. One, two. Oh, ang galing naman ng camera ni madam.
Of course, every morning, it's buffet. Kaya, Filipino food all the way!
Sis, are you hungry?
No.
Buffet. Ang daming plat. Gutom na gutom ba?
Gutom na gutom.
So, tapos na tayo sa Heritage Tour.
Hindi pa tayo tapos. Nagsisimula pa lang tayo. <laughs> Nagsisimula pa lang tayo at ito pa lang simula. So ngayon, ito na yung mga hindi natin napuntahan. Pupuntahan na natin sila lahat ngayon. Gamit ang bansa. At ako ang magbabangka. Halika na. Sumunod kayo sa akin.
Ang hirap. Go!
Wala na akong sasabihin.
Alis na kayo.
Lumipad ang aming team dito sa Bataan. Kasama si... Go, Jessica!
<laughs>